Balita po sa lalawigan, 8:04 or 8:05 in the morning. Basag ulo at may sugat sa leeg at mukha ang bangkay ng isang matandang lalaki na natagpuang palutang-lutang sa ilog sa Barili, Cebu. Kinilala ang 59 anyos na magsasaka na si Bonifacio Diagro Sr. Kwento ng kanyang apo, nasa ilog silang mag-ina nang makitang papunta ang kanyang lolo para paliguan ang kalabaw. Pero habang naglalakad ay bigla na lang daw itong natalisod. Mabilis naman silang sumaklolo pero duda naman dyan ang asawa at anak ni Bonifacio. Nang ma-recover kasi ang katawan ng biktima, nadiskubring may basag ang kanyang ulo habang may malaking sugat din ito sa leeg at mukha. Nakatakda namang i-autopsy si Bonifacio ngayong araw para malaman kung ano ba talaga ang ikinamatay nito. Samantala, nauwi sa sakitan ng Liga ng Basketball sa Naga City, Cebu. Nakunan pa sa video ang rambulan ng grupo sa isang liga sa Enan Chiong Activity Center nitong linggo. Maski ang referee ay walang nagawa sa nangyaring gulo. Lumala pa ang rambulan nang makisali na rin ang mga nanonood ng laro. Agad namang humupa ang sakitan matapos rumesponde ang pulisya. Ayon sa report, dikit ang laban ng dalawang koponan at patapos na ang laro nang magkainitan sila. Dinala na sa presinto ang mga sangkot sa gulo at nagkaaregluhan naman ang magkabilang panig. Umapela ng tulong at dasal ang Bishop ng Negros Occidental matapos na nangyaring pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay San Carlos Diocese Bishop Gerardo Alminaza, kailangan ng kanilang bayan ng face mask, inuming tubig, gamot at iba pang emergency food packs. Aabot sa 400 individual ang apektado sa apat na barangay ng Canlaon City. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ang nasabing diocese sa iba't ibang lokal na pamahalaan ng Negros Occidental.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.